Formal nang nanumpa bilang bagong Senate President si Senator Francis Escudero kapalit ni Senador Migz Zubiri. Tila may pahapyaw naman si Zubiri sa dahilan ng kanyang pagbibitiw at sa pagbaba niya sa pwesto, bitbit rin niya ang mga kaalyadong senador. Si Daniel Manalastas sa detalye.
And that I impose this obligation upon myself voluntarily, without mental reservation or purpose of evasion.
So help me God.
So help me God.
Agad na nanumpa si Senator Francis Chiz Escudero bilang bagong Pangulo ng Senado. Ito ay matapos i-anunsyo ni Senator Juan Miguel Zubiri ang pagbibitiw bilang Senate President.
Ang tingin ko sa bawat isa sa atin ay mga miyembro ng nag-iisang Senado. At kung may kulay man tayong dadalhin para sa akin ang mga kulay na yan ay dapat sumasagisag sa bandila ng Pilipinas na hindi naman nagkataon lamang na nasa likod ko at nasa harapan natin ngayon. Kulay na puti na sumasagisag sa pagkakapantay-pantay ng bawat Pilipino. Kulay na pula na handa tayong pumatay, hindi lang palaging mamatay. Alang-alang sa kalayaan ng ating bansa. Ang asul, pagkakaroon ng Pilipinas ng sariling lahi na kakaiba sa ibang mga lahi. Kaya walang pwedeng magsabing pabor sino man sa isang bansa. Tayong lahat naniniwala ko, pabor sa Pilipino at sa Pilipinas.
Emosyonal si Zubiri na nagpaalam bilang Senate President.
Unafraid to call out injustice.
Sa huling pagkakataon, inisa-isa niya ang mga nagawa ng kanyang liderato.
Been loyal.
Nanindigan siya hanggang huli na hindi siya iniwan sa ere ng mga kasamahan sa Senado.
If that's what it takes to protect Never waving. Thank you, my dear. I love you dearly and your family. Sherwin, my kumpadre. Pare, maraming salamat, pare. To Bato de la Rosa, who stuck it out with me till the very end. Sir, I salute you, sir. My dear friends, my heart is broken. I am proud to have led a Senate that's been resolute in protecting our institution, our democracy, and our people.
Sa kanya naman talumpati, may tila pahapyaw si Zubiri sa posibleng dahilan kung bakit siya nagbitiw.
And upon stepping down, I vowed to serve, to make sure that the traditions and the rules. I failed to follow instructions from the powers that be. Simple as that. I've listened to all my colleagues throughout my Senate presidency. And again, I listen to them today. As we head into a new period for the Senate, I fought the good fight. If I've ruffled some feathers in doing so,
Hindi pa malinaw sa ngayon kung mag-over the bakod si Zubiri at mga kakampi niya sa minorya. Pag-aaralan pa raw nila. Pero sa press conference, may tila pinatamaan ito.
Yung nakipag-usap sa akin, yung nag-traidor sa akin, <laughs> yung full support, ngayon no support. Medyo masama ang loob ko dahil meron pa mga nagte-text sa akin, we're with you, full support po kami. Kami po ay, opo, 100% sa iyo. Wala pang isang araw, wala <laughs>
Si Escudero naman naniniwalang dapat umabante na ang Senado matapos ang balasahan.
Sa dulo, kung sino man ang may kumpiyansa ng 13, hindi na para sa akin ay kwento yung proseso sa puntong ito dahil gusto na namin umabante mula dito. At hindi pa para pag-usapan, diskusyonan, debatihan, at buhusan pa ika nga ng asin anumang sugat na nilikha nito, na ako'y humihingi ng paumanhin sa anumang sugat na maaari na ilikha nito o may nasaktan kaugnay nito.
Kasunod ang pagbibitiw ni Zubiri bilang Senate President, sumunod din nagbitiw sina Senator Joel Villanueva bilang Majority Leader. Papalitan siya ni Senator Francis Tolentino na magiging chairman din ng Rules Committee. Si Senator Jinggoy Estrada naman, papalitan si Senator Loren Legarda bilang Senate President pro tempore. Nagbitiw sa chairmanship na hawak nila sina Senator Nancy Binay at Senator Sonny Angara. Si Senator Alan Peter Cayetano naman napili ng Senado bilang bagong chairman ng Senate Committee on Accounts. Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.